Blessed Sunday morning po sa ating lahat, guys. Samahan niyo po ako, sisilipin ko dito guys. Kahit hirapan akong paglakad, dahan-dahan akong sisilipin ko yung aking tanim na kangkong. Mura naman ako guys ang kangkong. Ay, nagtagitihin naman. Nagliwat naman is tag-iya ba, nagkaig na. Nagtagitihin na una. Ang gitanom na kangkong. Nagkaig naman. Tapos yung ampalaya, ayan. Yung aking pichay, wala din. Nagtagitihin din. Gumana na sa nagtanim, nagtagitihin na. Ayan po guys yung punla namin na ano, na paminta. Ayan. Tapos yung nandun sa dulo, maano na siya. Mas malago na yung nandun sa dulo kasi nauna yung pinunla. Ayan. Ito yung huli. Huling pinunla yan. Yan ang pamintang Taiwan guys. Pananim, yung ganito na siya. Nakakatuwa naman yung aking ano, rambutan. Kailan lang ari tinanim, may mga bunga na siya. Hindi lang ako makapag ano pa ng maglakad ng mabilis guys, gawa ng aking sugat. Sobrang laki, ang sakit. Kung pati ang ahong pinya nagkuan na, nagtukaki, nagtuwad-tuwad na diri, pero hinog na siya guys. Hinog na. Itong pomelo na ito guys, nakailang bulaklak na ito, nakailang buti na, buko na rin. Dati dito siya namunga. Ngayon nandito na naman oh. Ayan. Ito. Ito yung pomelo na binigay sa akin galing sa City Hall. Nakailang practice na siya ng ano, ng bulaklak. Ito naman yung ano, bunga ng rambutan.